Hello guys, how is everyone doing? I hope you are all doing good and welcome to my YouTube channel once again. If you are new to this channel, please welcome. And of course, to our new subscribers, returning subscribers, hello, shout out to all of you. Thank you so much for your love and support, and I really appreciate it. And of course, welcome back to another tutorial video. So our tutorial video for today ay ituturo ko naman sa inyo kung paano natin gagawin para di niya malaman na nabasa mo na yung message niya sa Facebook Messenger.
Huh? What?
Ayan, so ito ang video tutorial natin for today's video at kung interesado kayo dito, samahan niyo ulit ako at ituturo ko sa inyo one by one. Pero bago tayo magsimula, kung hindi pa kayo nakasubscribe dito sa channel na to, ayan, please feel free to click that subscribe button down below. At huwag din kalimutan pindutin ang bell button para naman ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng bagong videos. Ayan, so maraming salamat. So, let's go. Ayan, so umpisahan na natin guys. So nandito, nandito na tayo sa ating phone screen. So syempre, i-click na natin itong Messenger. Ayan, so Messenger app. Click natin to. Ayan, so makikita natin dito. Ayan, so dito na tayo sa ating Facebook app Messenger. So punta tayo sa menu. I-click natin itong three, tatlong guhit dito sa baba. Ayan, itong menu na to. Click natin itong tatlong guhit. Tapos, hanapin natin ang settings. Ayan, click natin itong settings na to. Ayan, so nandito na tayo sa ating settings. Tapos, click natin, ha, eh, scroll down natin, hanapin natin yung privacy and safety or privacy and settings. Click natin ito, privacy safety. Tapos, hanapin natin yung read receipts. Scroll down natin. Ayan, so, i-click natin itong read receipts. I-enable natin. So, enable natin para mamaya magbabasa tayo ng message. Ayan, so enable natin. Tapos, hanapin din natin itong active status. Ayan, i-off natin ito para naman makita nila naka-off, di ba? Ayan, i-off din natin ito para sure na sure. Ayan, so until I change it. Okay, pause. Until I change it. Ayan, so naka-off na yan. So, naka-enable na lahat. Ayan, so madali lang, di ba? Ganito lang yan. Ayan, so balik na tayo sa ating, uh, profile. So, andito na tayo sa profile natin. Ayan, so ganyan siya.
Okay. Ayan, so once na set, na set up na natin yung settings natin, punta tayo dito sa ating uh, Messenger. So, eh, meron tayo ditong sender at saka si receiver. So, ang sender natin dito ay si R L at ang receiver natin dito ay si Ronnie Luke. Ayan, so i-testing natin kung gaga-, gumagana ba talaga yung gina-, ginawa natin kanina settings. Ayan, para hindi ma-, malaman na nabasa mo na ang message niya sa Messenger.
What?
So, ganito ang gagawin natin. So, i-try natin mag-message. Ayan. Message. Okay, go back. Okay. Ayan, punta tayo dito. Ayan, so nandito na tayo sa chat box. So, nakikita niyo dito dalawa. Ayan, si R L at saka si Ronnie Luke. So, ang sender natin si R L, ang receiver natin si Ronnie Luke. So, ngayon, itesting natin mag-text kung gumagana ba yung settings natin kanina. Ayan, baga mag-text si R L kay Ronnie Luke. Ayan, hello. Oops. Good. Oh. Hello, good morning. Ayan, testing natin. Kumusta na ikaw? Ayan, baga nagte-text. Ayan, so makikita nyo nagme-message ako. Ayan. Okay, send natin kay Ronnie Luke. Ayan, so makikita dito kay R L, delivered. Pero kahit delivered na dito, kahit nabasa ko na, ang makikita lang dito ni R L is delivered. So, parang kunwari hindi, hindi ko pa nababasa, pero actually nabasa ko na, makikita nyo dito. Ayan, so ganyan siya. Ayan, so gets nyo ba guys? Yan, so makikita nyo dito delivered yung message ni R L kay Ronnie Luke. Pero dito, yan, nabasa ko na. Pero dito hindi nag-a-appear yung icon kasi pag nabasa mo na mag-a-appear yung icon dito sa baba ni R L sa message niya. Ayan, so ganyan siya. Ngayon, i-testing naman natin ulit yan. So, try natin ulit. So, ganito siya. So, ngayon, ibalik natin yung settings natin. Ibalik natin yung settings natin para makita natin na nabasa na ni Ronnie Luke yung message ni R L. Ayan, so balik tayo doon. Ayan. Exit muna tayo dito. Punta tayo dito sa menu. Balik tayo dito sa menu. Three lines dito. Click natin ang settings.
Ayan, tapos scroll down natin. Ayan, so active status is off nga. Ayan, punta tayo dito sa privacy and safety. Ayan, parang ibalik natin yung ginawa natin kanina. Ayan, so active status, i-on natin to. Kasi naka-off kanina. Ayan, on natin yan. Tapos, read receipts. I-enable natin itong read receipts. Ayan, okay. So, close natin yan. Balik tayo sa Messenger ulit. Ayan, so balik tayo dito sa message of chat box. Click natin yung kay R L. Ayan, so i-try natin ulit mag-message kay Ronnie Luke. Ayan, so makikita niyo din dito, ayan, naka-green na itong profile uh, icon ni Ronnie Luke. So means si online na siya. Ayan, active now. Makikita niyo dyan. Ayan, so i-try natin ulit mag-message. Hello. Hello, good morning. Kumusta na? Ayan, kumbaga ulitin natin yung message natin. Kasi kunwari, hindi ko pa nababasa yung message ni R L. Ayan, so message tayo. Text natin. Send natin. Ayan, so di ba nakikita nyo ang difference? Nakikita nyo yung icon dito. Ayan, oh, itong icon ni Ronnie Luke dito nakikita na. Nabasa ko na nga yung message ni R L. Ayan, so makita nyo yung icon dito sa baba. Ayan, so, yan, thumbs up. Ayan, nakikita nyo. Ayan, so ganito ang paggawa ay ito yung, uh, yan, paano gagawin para di niya malaman na nabasa mo na ang message niya sa settings. O, di ba madali lang guys? So, ganyan ang pag, uh, paano gagawin. Ayan. So, ito na nga, ayan. So, sana nasundan nyo itong tutorial net natin ngayon today at sana, yan, na, nasundan nyo rin itong tutorial natin today's, for today's video. Ayan. So, di ba ang galing lang? Madali lang siya. Ayan. So, ayan ang paraan kung paano ang gagawin para di niya malaman na nabasa mo na ang message niya sa Facebook Messenger. O, di ba effective? Effective talaga siya. Ayan. So, ayan. Maraming salamat guys and sana nasundan nyo and thank you so much for watching.
So that's it for today guys. So sana natutunan nyo rin itong ating uh, tutorial for today. At uh, remember, sana mai-apply nyo ito sa tamang paraan. Ayan. So syempre kung nagustuhan nyo itong tutorial na ito, ayan, please don't forget to share, like, comments, and subscribe. And we'll see you again on my next video. Stay safe. God bless all. And bye for now.